Amin ang Panginoon, purihin ang Panginoon. Pagkat
Sa
Kanyang taglay.
Siya'y puri sa kanyang ginawa, siya'y purihin, huwag kang dakila.
Sa kanyang ginawa, kaya purihin magkadakila.
Puri sa
Sa
ng mga propeta, awit na sasabi ng papakita.
mga propeta, awit ng pakita.
Purihin natin ang Panginoon, purihin ang Panginoon.
Purihin ang Panginoon, purihin
Sa
sa awitan, purihin sa langit, ang lakas niyang taglay.
purihin sa langit ang lakas niyang taglay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Ang Espiritu Santo. Amen.
Amen. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
At sumaiyo rin. Mga minamahal kong kapatid, ngayon ang unang araw ng ating nobenaryo sa karangalan ng ating patron si San Vicente Ferrer. Ating hilingin sa Diyos na sa kanyang mga panalangin, patuloy tayong kalingain at pagpalain. Lalo-lalo na ang mga may karamdaman, sana sila'y gumaling na, at ang mga natatangi nating intensyon sa buhay, naway ipagkaloob sa atin ng Diyos. Kaya naman, sama-sama natin papurihan at pasalamatan ang Diyos sa biyaya na patuloy niya ipinagkakaloob sa atin sa pagkakaloob niya sa atin kay San Vicente. At upang higit natin makamtan ang biyaya ng makalangit, ating munang ihanda ang sarili. Aminin po natin ang ating mga nagawang kasalanan, hingin natin ang tawad sa Diyos.
Ipahayag po natin ang buong kababaan loob. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala.
Sa isip, sa salita at sa gawa,
At sa aking pagkukulang. Kaya mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaya sinasamo ko sa
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo hanggang sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. O Ama naming makapangyarihan, pinukaw mo ang paring si San Vicente Ferrer upang maging tagapangaral ng iyong mabuting balita. Ang ipinangaral niyang Panginoon na paririto at huhukom ay nangabubuhat at nangamatay na tao, ay siya nawang aming maligayang makaharap na naghahari sa kalangitan bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Magsiupo po ang lahat at pakinggan po natin ang pagpapahayag ng salita ng Diyos.
Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Nagsimula ng araw na iyon ang isang mahigpit na pag-uusig laban sa simbahan sa Jerusalem. At liban sa mga apostol, lahat ng sumasampalataya At nangalat sa lupain ng Judea at Samaria, si Esteban naman inilibing ng mga taong may takot sa Diyos at gayon na lamang ang kanilang panangis. Samantala, sinikap ni Saulo na wasakin ang simbahan. Pinapasok niya ang bahay-bahay at kinakaladkad ang mga sumasampalataya at ibinibilanggo, maging lalaki, maging babae. Nangalat ang mga mananampalataya at saan sila makarating ay pinapangaral nila ang salita. Nagpunta si Felipe sa isang lungsod ng Samaria at ipinangaral doon ang Mesiyas. Nang mabalitaan ng mga tao at makita ang mga kababalaghang ginagawa niya, pinakinggan nilang mabuti at sinasabi niya, sapagkat ang masasamang espiritu ay umaalis sa mga taong inaarihan nito at sumisigaw habang lumalabas. Maraming lumpo at mga pilay ang napagaling, kaya nagkaroon ng malaking kagalakan sa lungsod na iyon. Ang salita ng Diyos. Dalawang tugunan ang ating itutugon sa kalupaang nilalang, galak sa puoy isigaw.
Ulitin po natin, sangkalupaang nilalang, galak sa pooy isigaw.
Sumigaw sa galak ang mga nilalang at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na pagpuri sa Kanya ibigay, ito ang sabihin sa Diyos na dakila, ang mga gawa mo ay kahanga-hanga.
Tugon po, sangkalupaang nilalang, galak sa pooy isigaw.
Ang lahat sa lupa, ika'y sinasamba. Awit ng papuri, yaong kinakanta. Ang iyong pangalan ay pinupuri nila. Ang ginawa ng Diyos, lapit at pagmasdan ang kahanga-hangang ginawa sa tanan.
Tugon po, sangkalupaang nilalang, galak sa pooy isigaw.
Naging tuyong lupa kahit yaong tubig, at ang mga nuno natin ay doon tumawid. Kaya naman kayo magalak ng labis, siya ay naghaharing may lakas ang bisig.
Tugon po, sangkalupaang nilalang, galak sa pooy isigaw. Magsitayo po ang lahat at ating ipagbunyi ang mabuting balita ng Panginoon.
Sumainyo ang Panginoon.
Sumainyo rin.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Ako ang pagkain na nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." Sinabi pa ni Jesus sa mga tao, "Walang makalalapit sa akin malibang dalhin siya ng Amang nagsugo sa akin. At ang lalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Nasusulat sa aklat ng mga propeta, at silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat nakikinig sa Ama at natuto ay lalapit sa akin." Hindi ito nangangahulugang may nakakita na sa, sa Ama. Yaong nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay may buhay na walang hanggan. Ako ang pagkain na nagbibigay buhay. Kumain ng mana ang inyong mga ninuno nang sila'y nasa ilang. Gayunmay, namatay sila. Ngunit ang sino mang kumain ng pagkain bumaba mula sa langit ay hindi mamamatay. Ako ang pagkain na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay kay magpakailanman ang sino mang kumain nito. At ang pagkain ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Mga minamahal kong kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
Magandang hapon po sa inyo lahat.
Magandang hapon din po.
At para sa aming mga bisita, mga pilgrims na mula sa ating uh, M S K ng uh, Sugod, welcome po sa inyo at sa ating mga bisita, mga pilgrims.
Ngayon po ang unang araw ng ating nobenaryo para sa karangalan ng ating patrong si San Vicente. At ito ay siyam na araw, kaya nga ang tawag ay nobenaryo. Paghahanda sa dakilang kapistahan at sama-sama tayo nagpapasalamat sa Diyos sa biyaya na kanyang ipinagkakaloob sa atin, lalo-lalo na ang biyaya ng buhay, ng pananampalataya at ng pagbibigay sa atin kay San Vicente. Kaya lang, kung inyong makikita, isinama na rin natin yung ating uh, patron na si Santa Rosa upang uh, tayo ay maging kabahagi ng pagdiriwang na ito na ang buong parokya ay sama-sama na nagdiriwang sa pagkilala sa kabutihan loob ng Diyos sa pamamagitan ng ating patron si San Vicente. At ang daloy ng biyayang ito ay hindi natin matatawaran sapagkat ang Diyos sa kanyang kabutihan, kahit pa nga tayo ay makasalanan at nagkukulang, hindi niya ipinagkakait sa atin ang kanyang biyaya at pagpapala. Nalalapit na yung piyesta natin sapagkat yung ating pagdiriwang na ito ay pagkilala sa Diyos sa kanyang kabutihan. Bagamat ang piyesta ni San Vicente ay nung nakaraang Abril singko, kaya lang parating tumatapat ang panahon ng mga mahal na araw o kaya naman ay ang panahon ng muling pagkabuhay ang uh, piyesta ni San Vicente. Kaya minarapat na ng, uh, ng kapanahunan ni Father Barapa na ito'y gawin sa huling uh, Biyernes ng buwan ng Abril upang uh, sa gayon malayo doon sa pagdiriwang ng mga mahal na araw. Sapagkat kapag panahon ng mahal na araw, bawal ang misa ng mga nobenaryo sa karangalan ng patron. At uh, kanina, sa inyong pagdating dito, lalo-lalo na yung mga bisita natin, medyo damang-dama na natin sa labas yung piyesta, sapagkat yung mga pahiyas natin ay talagang sobrang makukulay. Piyesta ang ating uh, pagkilala sa ganitong mga pagdiriwang upang uh, sama-sama nating uh, pasalamatan ang uh, biyayang makalangit na patuloy na ipinagkakaloob sa atin ng Diyos, na sa tulong ng pananalangin ng ating mga